Tatos.
Gracia.
Gidulit yo.
Draw.
Sige, gidulit.
Mo iba. Tatos guys. Gracia.
Story, story.
Gracia good.
Tatos guys, grasya gyud.
Tatos.
Tatos.
Video kami.
Nami sa ilawom sa langob ron kauban si Jerwin, Camille ug si Milbros. Nakagrasya tatos. Check.
Check.
Yeah.
Pachik.
Oye guys, dara guys.
Okay.
Okay kayo. Okay guys, ang pagpunit na nato na sige.
Ano siya pak sa iwan ilawom?
Naipak sa ilaw,
Ilaw pa sa ilaw.
Ah, sige.
Kini may papa.
Anar na pagdakop.
Gay talik dagay. Okay, 1 2 3 go.
Anar na pagdakop.
Okay.
Anar na pagdakop. Gunitan andiri. Gunitan sa nagatikas.
Good job, bros.
Video uy. Buong.
<laughs> Sa kadena ay naka bridge
Video ba?
Okay guys, kusgan kayo.
Ini.
Ay pisa ta kay bawa gyud ang
Nagkunta kag video.
Okay. 1 2.
Video.
Naka-video na.
Video gitu.
Sige, gabi ko gana.
Tabang.
Okay. Ayo, mapugna lagi na nimo. Namugong rin siya sa bato.
Gabi ko gana. Video mo no. Video diri sa ungkon.
Okay.
Sige, kay ako rin dito na.
Agay, agay. Agay ko lang kon. Kana ba?
Law mo.
Tawa kay no tignan pa silaw. Sige, kini i-post na na Camille. Eh.